Inaaksaya nyo lang ba ang oras ko, ha, Philsys? Anong ID ba yan? Yan ang mga karaniwang nakukuha natin mga komento kapag pinag-uusapan na ang PhilID. Lalo na't ngayong papel pa lamang ang pinamimigay kapag ikaw ay bagong register dito. Maraming mga negatibong bagay ang naririnig natin tungkol sa Philsys at sa PhilID. Nariyan yung aksaya lang naman ng oras to at saka ng budget ng gobyerno. Nariyan din yung hindi naman tinatanggap ang PhilID. At nariyan naman yung bakit papel lang ang pinamimigay ng PhilID o ng Philsys. At marami pang iba. Siguro isa ka rin sa naghahanap ng mga kasagutan tungkol dito. Yan ang gagawin natin sa video na to. Aalamin natin kung ano nga ba talaga ang trabaho ng Philsys, ano ang PhilID, at ano ang pinag-iba ng PhilID at saka ng ePhilID. Bago natin talakayin lahat ng mga yan, tatanungin kita, may PhilID ka na ba o ePhilID? Kung wala pa, bakit? Nakaregister ka na ba? Kung hindi pa, bakit? I suggest magpa-register ka na. Madali lang at simple lang magpa-register sa Philsys. Actually, pwede mong isabay to sa iyong pagmumall o pamamasyal sa mall. Pag uwi mo, registered ka na. Ganun kasimple. Dahil karaniwan, mayroong Philsys Registration Center sa mga mall na malapit sa'yo. Ganun kasimple.
Sir Jots, sabi mo meron sa mga mall. Pero bakit dito sa malapit sa amin? Wala. Paano ngayon yan?
Huwag kang mag-alala. Pumunta lang sa link na ito para malaman ang pinakamalapit na Philsys Registration Center sa'yo. Ngayon, hanapin lang ang iyong region at saka yung city kung saan ka nakatira. Makikita mo na yung mga Philsys Registration Center sa city ninyo o yung malapit sa'yo. Schedule mo yung pagpunta mo doon, pumunta ka, then gawin ang iyong registration. Ganun kasimple, ganun kasimple.
Pero Sir Jots, bakit ko nga kailangan magpa-register sa Philsys at kumuha ng PhilID?
Huwag kayo iiyak.
Good question! Bakit nga naman kailangan mong kumuha ng PhilID kung valid ID naman yung ibang government-issued IDs na meron ka? Oo, hindi naman mandatory ang pag-register sa Philsys. Pero meron ng mga o magkakaroon pa ng mga government initiatives o government projects na mangangailangan ng PhilID as one of the basic requirements. Kaya magiging pabor sa'yo kung kumuha ka na ng PhilID para kung sakaling dumating yung mga projects na yon, eh mauna ka dahil meron ka ng PhilID. Bukod dyan, dahil centralized na ang verification ng mga citizens through PhilID, mas mapapadali ngayon ang pag-avail mo sa mga government services. Additional trust layer din to para sa mga financial institutions kung sakali mag-a-apply ka sa kanila ng loan or mag-a-avail ka or mag-o-open ka ng account sa kanila. Dahil ngayon, pwede na ang one valid ID, which is yung PhilID.
Pero Sir Jots, hindi naman tinatanggap sa bangko ang PhilID.
So weird.
Malinaw sa memo na to ng Bangko Sentral na inuobliga ang mga bangko o mga financial institution na tanggapin ang PhilID as a sole proof of identity. Kung may PhilID ka, yun lang, sapat na. Sa katunayan, marami na ngang mga success or mga happy stories na magpapatunay sa mga ganitong instances. Or, pwede ka namang makipag-ugnayan sa link na ito sa philsys kung meron ka mga concerns tungkol sa pag-accept o paggamit ng PhilID, lalo na sa mga financial institutions. So, di ba, very useful ang PhilID? Bakit hindi na natin ituloy ang iyong pagpaparegister? Kapag nakarating ka sa iyong napiling Philsys Registration Center, meron lang tatlong steps para ka mag-register. Sa katunayan, isa ang PhilID sa may pinakamadaling proseso sa pagpaparehistro sa lahat ng government IDs. Unang step, submission of demographic data. Yung demographic data, ito yung mga data o yung mga information na magpapatunay sa'yo sa pagiging isang individual, gaya ng edad, kasarian, trabaho, at marami pa. Pangalawang step, validation of demographic data and capturing ng biometric information. Ang biometrics ay yung pag-capture ng iyong physical information o yung unique physical information mo, gaya ng fingerprints at saka yung corneal curvature. Pangatlong step, issuance ng philsys number o PSN at ng PhilID. Then tapos nun, tapos na. Yun na yun. Pero huwag mong kalimutang tandaan o itabi yung iyong PSN dahil sigurado ko na magagamit mo yung mga information na yon, lalo na kung hindi ka pa nakakuha ng ID or ang nakuha mo lang ay yung papel na ID o yung ePhilID.
Sir Jots, pero nga bakit papel lang ang binibigay ng philsys?
Ang tawag dyan, ePhilID. Actually, yan din ang tanong ko nung una, bakit papel lang? Ngayon, tatanungin natin, ano ang pinag-iba nung actual na ID, yung PBC, yung PhilID, at nung ePhilID, yung papel na pinamimigay? Actually, wala.
Wala.
Kung paano mo magagamit ang PhilID, ganun mo din magagamit ang ePhilID. Valid ID rin ba yung papel na ID? Yes. Dahil nga pareho sila ng function, pwede mong magamit ang ePhilID as a sole proof of identity. Again, pwede yan magamit sa mga financial institutions. Hindi ka nabigyan ng ePhilID nung nagpa-register ka, pwede mong i-check kung available na ang iyong ePhilID sa link na ito. Ngayon, dahil sa video na to, I hope naintindihan na natin kung ano ba talaga ang philsys, ang PhilID, at saka ang ePhil at ano yung kahalagahan nito. Una, hindi totoo na pang valid ID lang ang PhilID ha. Magagamit mo to sa mga transaksyon mo sa gobyerno at saka sa mga financial institutions. Pangalawa, hindi totoo na hindi tinatanggap sa mga bangko ang PhilID at ePhilID. Sinabi ko na nga kanina, meron ng memo ang Bangko Sentral tungkol dyan. Pangatlo, Hindi rin totoo na mahirap mag-apply o mag-register sa Philsys. Nakita nyo naman, tatlong steps lang pag pumunta ka na sa Philsys Registration Center. Una, demographics. Pangalawa, biometrics. At pangatlo ay yung pag-issue ng Philsys number sa'yo. So nakita nyo naman nung gaano kadali, di ba? So ano pang hinihintay nyo? Magpa-register ka na kung hindi ka pa naka-register. Kung may mga katanungan ka pa tungkol sa Philsys, PhilID at ePhilID, para naman sa mga karagdagang kaalaman, bisitahin lang ang official website ng Philsys dito. O ang Facebook page ng Philsys dito naman. Kung nagustuhan nyo naman ang pagpapaliwanag ko tungkol dito at gusto nyo pang makarinig ng iba pang mga kagayang ganitong video, mag-subscribe lang and i-click ang like button. Maraming salamat sa panonood!